Good morning mga idol. So pasok na naman tayo sa biyahe mga idol. Hinintay ko lang si Idol Dongs kasi di pa bumaba sa apartment. Ayun, bumaba na. Pasok kami ngayon. Si Idol Dongs pala, ay si Alvin, papasok na sa Lunes. Ayan na si Idol Dongs oh. Sa Lunes pa si Alvin papasok. Hindi kasi nakapasok yun na halos siguro isang buwan dahil may nilalakad na papeles sa Makati. Ayan yung barbers ni Idol Bob. Wala pang nagpagupit. Maaga pa kasi. Shout out pala kay Idol Bob sa Ubay, Bohol. Umuwi siya ngayon. Kumusta ka dyan, bay? Malapit na pista. Happy pista sa Bohol. Ngayong darating na Mayo, mula uno hanggang katapusan, puro pista ng Bohol yan. Deliver kami ngayon mga idol sa Cubao. Samahan niyo kami mga idol. Kunti lang yun. Idol sa pagkakarga at saka pagbibiyahe mamaya. Ito ang biyahe namin mga idol. Itong mahaba na to sa gitna ay sa Antipolo ito. Yung mga karton na yan ay taga sa Quezon City, Balite Drive. Ayan mga idol yan, magkakarga kami. O, sige mga idol, karga muna tayo para makaalis na tayo.
Yan yan.
Yung mga maliliit doon, dito pa naman sa gitna.
Ano?
Sige pa.
Ito lang kuya, robot tsaka ano?
Oo, at saka yung Joy.
Joy.
Oo, isa lang yun. Buhatin ko lang yun. Yan.
So mga idol, malapit na kami matapos magkarga. Maya konti, biyahe na tayo. Shout out nga pala sa mga solid kong supporters dyan, sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Shout out po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi dyan. So, sana hindi kami matraffic ngayon mga idol kasi hapon na. So, dalawa lang naman yan sa may Quezon City. Yun mga idol, bali, biyahe na rin ulit tayo ngayon. Pangalawang biyahe namin ito ngayon mga idol. Kanina umaga sa Divisoria kami. So ngayon, Quezon City tayo ngayon sa Antipolo. Sa may Balite Drive tayo ngayon sa Quezon City. Uh, sige mga idol, mamaya ulit pagka ano na tayo. Grabeng init mga idol. Yung init ng hangin ay yung kalsada. Napakainit ng hangin na dumadampi sa balat natin. Ayun mga idol, yung mga eroplano, oh, Cebu Pacific. Napakadelikado ngayong panahon na to pag ingat po tayo ngayon mga idol kasi grabeng init. Ayun mga idol, nasa Rodriguez na po tayo mga idol sa New Manila. Ah, sa may Saint Luke's, kakalagpas lang natin ng Saint Luke's. So ito ay nasa Broadway na tayo. Yung McDo na yan ay Broadway na yan. So diyan sa unahan konti mga idol, sa bandang kanan ay Balite na yan. So diyan na tayo magde-deliver. Uh, samahan nyo kami mga idol.
Ayun mga idol, Balete na mga idol, oh. Oh. So, nasa Balete na tayo mga idol, babaybayin na natin itong Balete Drive na to. Patayin mo muna. So, dito na tayo mga idol sa pag-deliver natin. Ito, nakaparada na kami dito. Hintay lang kami kasi naka-break time daw sila. Mamaya konti, bubukas kami. Ayan, dito na may deliver, oh. Ayun mga idol, katatapos lang natin na magbaba doon sa may Balete Drive. So, tuloy na tayo sa Antipolo mga idol. Hindi na ako nakapag-video doon kanina kasi sobrang init mga idol. Wala mapagpwestuhan ng cellphone. So, hindi na rin ako nakapag-video. So, uminit yung cellphone ko masyado. Sobrang init kaya yun, bale, pasensya na, hindi na ako nakapag-video mga idol. So, diretso na kami ngayon sa Antipolo. Isang piraso lang ibababa namin doon sa Antipolo pero malaki ito mga idol, mabigat kaya kailangan may katulong kami doon. Hindi ko lang alam kung paano namin ibaba to doon. Kasi sa bodega, pinoforklift to kanina nung kinarga eh. Oh, okay, sige, Antipolo na tayo mga idol. So, subayin na natin tong Aurora Boulevard na to. Sa Cubao. Dito na tayo sa Anunas, Cubao. S M Marikina na mga idol. So, malapit na tayo sa Mayamot, sa Sumulong Highway. Doon tayo magdi-deliver. Ayun na mga idol, dito na kami sa Antipolo. So dito magbababa na kami. Ayun, idol, oh. Dito kami mag-deliver.
Ayun na mga idol, bale tapos na kami nagbaba sa Antipolo, pabalik na tayo ng bodega. Oh, may container pala kami sa bodega, yung nagbababa na sila ngayon doon, yung naiiwan doon mga idol. Kaya uh, sana hindi kami matraffic para matulungan namin sila doon at matapos agad para hindi kami gabihin masyado. Oh, sige mga idol, kita-kits na tayo mamaya mga idol kasi palubat na yung cellphone ko. Oh, doon pakita ko lang sa inyo mamaya mga idol pag nandun na ako. Ayan na mga idol, ang hinihintay natin, umulan na. Ang hinihintay natin sa tagal na panahon. Ilang buwan na walang ulan, ayun, umulan na sa wakas mga idol. Ayan na, umulan na. Yun mga idol, dito na kami. O, dito na lang pare. Atin naman yung Travis saka ito eh. So wala na sila mga idol, hindi na may naabutan, tapos sila nagbaba ng container. So uwi na lang, uwi na lang kami ngayon. Okay mga idol, yun lang po ang mga kaganapan ngayon mga idol sa biyahe namin ngayong araw. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin. So hindi na namin sila naabutan mga idol, tapos sila nagbaba ng container. Umuwi na sila. Kaya eh, mga idol, maraming salamat po sa panonood niyo sa video ko. Sana hindi kayo magsawang manood mga idol, lahat ng mga bago kong subscribers dyan at luma kong subscribers. Maraming salamat sa lagi niyong panonood sa akin. At ingat kayo palagi mga idol. Sa, nasa mabuting kalagayan kayo. See you next video mga idol.